Good morning, mga idol. Nandito naman ako ngayon sa Lucena, sa Kapitolyo. Yan po, ganda rito. Sa pasyalan ba? Pasyalan ito, mga idol. Yan. Nagtunog na yung ano, serena. Nagtunog na yung serena. Ay, gagraduate po yung aking anak. Kaya po ako nandito, mga idol. Tumunog na po yung serena. <clears throat> Ganda, mga idol, oh. Kapitolyo ng Lucena. Yan po. Quezon. Ito po, oh. Sa pasyalan, sa parke, sa Lucena. Love, love, ano? Love Quezon. Ganda po. Ganda, oh. Ang Kapitolyo. Yan, mga idol, ganda, oh. Ganda, mga idol, oh. Ang ano, parang bato. Yan, oh, ganda, oh. Ito po yan sa Lucena Parke. Parke. Ayan, oh, ganda, oh. Padalos-usan ng mga bata ito. Ganda. Yan, mga idol. Padalos-usan, dito yung nalabas, oh. Oh. Dito nalabas yan, doon napanhik. Doon nagpapadalos. Yan, mga idol, ganda niyan, oh. Po ang convention, mga idol, yan, oh. Pag medyo nalulupog-lupog, ay dito ka bibitin. Yan, dini. Yan, dito. Para parang ano ka, bibitin. Para ika'y lumakas pag ito medyo nalulupog ba. Dito yan, sa Lucena lang yan. Dini, mayroon. Pasyalan ganyan. Oh, ayan. Yan, mga idol. Yan, mga idol, sisipag ng mga tauhan dito sa ano, sa parke. Nagwawalis sila, tulong-tulong. Masisipag sila, mga idol. Masisipag sila. Yan po. Ano, daming tao dito kanina, mga estudyante, mga gagraduate ngayon po ay nandun na sa loob. Nasa loob na sila. Pumasok na. Punong-puno ito dito kanina. Kaninang madilim-dilim pa. Nandito na kami kanina, mga idol. Thank you, mga idol.